Ano ba?
Kala ko yun lang, hindi ako na-excited.
Sabi ko, kabahan ka na dyan, ikaw susunod. Sa amin naman, Pas, nagpapasalamat kami po sa inyong dalawang pastor dahil nakilala namin. Kasi isa sila sa ginamit ng Panginoon upang, kumbaga, sa mga panahong nanghihina tayo or kami or tayo, nandyan ang ating pastor. Ano, para bigyan tayo ng mga gabay. Kasi minsan kahit alam natin yung mga tamang words, kaya lang parang kailangan natin pa ng lakas ng loob na pag narinig natin yun sa ating mga pastor, parang lumalakas din ang loob natin. Kaya, Pas, sa amin lang, basta huwag kayong mag-alala sa amin dahil lagi naman kami nandito eh. Wala man kami ng ilang buwan dahil nagbakasyon kami. At natutuwa po kami dahil ang dami naming bagong mukha na nakita. Huwag kayong mag-alala sa amin, Pas, kasi sa amin naman, naiisip kasi namin na ayaw namin dumagdag pa. I mean, ayaw namin dumagdag pa sa iisipin ng ating mga pastor.
Ah, ganun naman pala.
Yun. Kasi, di ba, opo, kaya huwag kayong mag-alala. Kumbaga, kami, lagi naman kami nandito para sa alalay at pag sa mga panahon tatawagan niyo kami. Pero sa totoo lang po, nung mga nakaraang weeks, talagang na-excite kami nung nakita namin sila, Pastor, na hindi inaasahan po na na-miss talaga namin ang Viking, na-miss namin sila. Lalo si, ano, nakita namin si Kuya Ernesto, parang ano eh.
Parang soccer player.
Basta na-miss namin yung Viking. At ngayon po may chance na pumunta kami dito dahil bakasyon na po. So, humabol. At
Happy, happy birthday.
Best friend ko.
Yun lang po, God bless you and your family.
Pastor Marvin, at kami po'y nagpapasalamat na ikaw po ang aming pastor at naway po'y patuloy ka pong pagpalain ng Panginoon at naway hindi ka magsawang maglingkod para sa Panginoon, para sa iyong pangalawang pamilya, ang Viking. Naway palagi kang bigyan ng wisdom at knowledge ng Panginoon at sa good health mo naman, dalangin namin naway patuloy ka niyang ingatan, bigyan ng malusog na pangangatawan at lalong-lalo na po sa trabaho, naway more blessings sa iyong buhay po. At God bless po at happy birthday.
Happy birthday po. Nagpapasalamat din po ako na napunta ako dito sa church sa inyong dalawa ni Pastor Denver. Patuloy po na sa pagsamba ko, unti-unti ko pong nakikilala ang Panginoon dahil sa inyo. Nakalimutan lang. <laughs> Ayun na, happy birthday po. God bless you. Thank you.
And good health, more, more birthday.
Parang nasa elementary lang tayo. Happy birthday, more birthdays to come.
And thank you po sa lahat na nagpunta. Ay, good morning na pala. Ay, happy birthday po, Pas. Thank you kasi nga, nung nag-attend kami sa Viking, isa ka po sa tumanggap sa akin. At <laughs> never ka pong sumuko kahit po one month akong, ay, one month kami hindi nagsimba. Pero nandyan ka po palagi sa amin, nagme-message. At ginagabayan po kami palagi at never po kami sinukuan, Pas. Thank you po.
Oh, ang sweet.
Ano na pagod? Ano, manhilak ng tako. Ako naurong.
Sabi ba naman ng best friend ko?
And thank you so much, Pas. And sana po bigyan ka po ni Lord ng mahabang buhay. And I'm so thankful kasi kayo po ni Pastor Denver yung naging pastor namin. May nakilala po kami, and may nakilala akong ibang base sa nakikita ninyo, sa personality niya, never po. Kinikilala niyo po muna yung tao before niyo ginajudge. Or hindi ginajudge. Kinikilala niyo yung isang tao para maano siya, madiretso siya. At so thankful kasi <laughs> ang dami kong natutunan sa inyo, Pas. Before, alam niyo naman po, Pas, pero ngayon, ibang-iba na po. Lahat-lahat po binago. Thank you po, Pas. Happy birthday!